Aries, maganda ang araw mo para makipag-usap at ilahad ang mga plano mo na malinaw at mabilis ang iyong kaisipan ngayong araw, sa mga kadil. Pero mag-ingat ka naman sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon kahit pa matagal mo nang kakilala muna ngayong araw. At masaya ang enerhiya mo pagdating sa pamilya at kapatid, kaya kung may kailangang ayusin sa pagitan ninyo, ito ang tamang naaayon na panahon. Iwasan munang makasama ang mga dating kakilala na nagdadala ng negatibong impluwensya sa iyong pera. Sa trabaho, magiging maayos ang daloy ng araw, sikaping maging masaya at positibo ang aura upang mapansin ng mga nakakataas, huwag munang magpahiram ng pera para makaiwas sa abala. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 27, number 34, number 8, number 16, at number 40. Taurus, ngayong araw, paalala ng gabay na huwag maging sobrang bukas at mabait, lalo na kung may kadil, panatilihin ang tamang diskarte, upang hindi mabasa ang iyong mga galaw. Kung may planong negosyo kasama ang kapatid, ito ay may pahiwatig ng magandang pagkakataon, para magkasama at senyales na makakagawa ng pag-asenso. At iwasan munang bumiyahe ang mga miyembro ng pamilya sa malalayong lugar, upang makaiwas sa negatibong enerhiya, sa iyong pera. Mainam ang pagiging masinop, upang tuloy-tuloy ang biyaya, sa iyong trabaho. Magandang maagang pumasok, para sa positibong araw at mabilis na pagkilala mula sa nakakataas. Sa pagmamahalan ay bawal muna makagawa ng pagseselos. Look. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 19, number 5, number 27, number 11, number 33, at number 6. Gemini, ngayong araw, may pahiwatig na makikilala mong muli ang isang tao na magdadala ng swerte sa inyong pareho, samantalahin ito at gawin ang kasunduan kung may pagkakataon.
At pahiwatig pa kung may kaalaman kang maaaring gawing hanap buhay, iyong ipaalam ito sa kapatid lalo na kung siya ay may puhunan, maaaring ito ang simula ng dagdag na pagkita.
At sa pag-ibig, bantayan ang kalusugan ng mahal mo, kailangan ang suporta mo upang maagapan agad kung may senyales ng karamdaman. Sa iyong trabaho, positibo ang vibes, maagang pagpasok ay susi para mapansin ang iyong sipag at unti-unting pag-asenso.
Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 21, number 14, number 38, number 9, at number 30. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay kailangan ng mas maingat na pag-iisip bago gumawa ng desisyon lalo na kung may biglaan dumating na ang transaksyon. Ang pahiwatig ay huwag magpadalos-dalos, mas mabuting kumonsulta muna sa mas nakakaalam. At may lakas ang araw na ito, para sa maliit ngunit siguradong pagkita, kaya kung may dumating na oportunidad, ay huwag na huwag mong palalampasin, dahil ito'y magdudulot ng dagdag na makakatulong sa inyong pamumuhay. At sa tahanan, paalalahanan ang mga kapamilya na umiwas umuwi na gabing-gabi, na makauwi para makaiwas sa pagkapagod at pagkakasakit. Sa trabaho, magaan ang enerhiya at posibleng makatanggap ng papuri mula sa boss. Sa pag-ibig, mag-ingat sa maliit na hindi pagkakaunawaan, ang pagiging mahinahon at mapagpasensya ay makakatulong upang manatiling maayos ang relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 20, number 4, number 33, number 11, at number 25. Leo, ang pahiwatig, ang pagiging mabusisi mo ngayong araw ay magbubunga na pagkatiwalaan na mula sa mga kausap. At kung may oras ka, ipasyal ang minamahal upang makabuo ng positibong enerhiya para sa swerte sa inyong mga plano.
Sa iyong pera o pananalapi, kung may naiipon ay maaari kang magpautang sa mga pinagkakatiwalaan, ito ay magiging pwedeng tulay sa mas matalinong pagkakakitaan. Sa trabaho, may pahiwatig ng mahinang daloy ng enerhiya, kung kaya mas makabubuting lumiban o umiwas sa tensyon sa opisina. Kung ikaw ay papasok, ay manatiling tahimik at tapusin ang mga gawain. Sa usaping puso naman, masaya ang araw, walang tampuhan, kaya ipagpatuloy ang pagiging malambing at madaling kausap. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 7, number 15, number 29, number 18, number 36, at number 9.
Virgo, ang pahiwatig, ngayong araw, kung nagbabalak ka ng negosyo, magandang gawin muna ang pag-aaral at paggawa ng mga plano. At kung may desisyon na pirmahan ang advice ng gabay, ay huwag muna kagad tumuloy sa pirmahan lalo na kung hindi mo pa ito lubos na naiintindihan, mas makakabuti kung ito ay ipagpaliban. Sa trabaho, ayos ang daloy ng gawain, at may posibilidad na mapansin ang iyong kasipagan, ngunit iwasan ang pagsama sa mga kasamahan na mahilig gumastos, o nagyayayang lumabas, dahil maaaring may kaakibat itong suliranin, at sa tahanan, sa usaping damdamin, masaya ang araw, maging mapag-alaga at masuyo upang patuloy na dumaloy ang biyaya, sa pets o sa pananalapi, ang pagiging maingat ay magbibigay ng buenas sa mga pagkakakitaan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 10, number 22, number 28, number 3, at number 30. Libra, ang bigay ng gabay ngayong araw sa iyo ay gumawa ka ng masaya sa mga kakausapin, dahil ang pwedeng kapalit nito ay mga bagay na magpapasaya rin sa iyo, maaaring ito ay pera o mga transaksyon na malapit ng matuloy. Huwag ka lang munang magbahagi ng iyong mga kaalaman lalo na sa mga dating nakakausap para maiwasan ang pananamantala o pag-iwan sa iyo. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maagang pumasok at umiwas sa mga kwentuhang hindi makabuluhan, lalo na sa usapang may berde ang tema, baka ito ang magpababa ng iyong sigla sa pagtatrabaho, focus sa mga gawain ang magbubunga ng maganda. Sa pera, unahin ang pamilya kung may ekstrang kita, ang pagbabahagi sa kanila ang magdadala ng patuloy na biyaya. Huwag na ring sumama sa mga nagyayaya ng biglaang gala, baka ito ang maghatid ng hindi magandang sitwasyon sa emosyon at sa pinaplanong pagmamahalan. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 11, number 16, number 23, number 30, at number 39. Scorpio, kung may plano kang negosyo, maganda ang pahiwatig kung ikaw mismo ang mag-aasikaso nito, pero kung hindi mo kayang tutukan, huwag mo muna itong simulan, para makaiwas sa abala o kawalan ng pera. Ayon sa gabay, maging masungit kung kinakailangan para hindi ka lokohin, kahit pa ito'y mga kamag-anak, makatutulong ito upang maging maayos ang mga deal.
Kung may negosyo ka na, may pahiwatig ng bagong oportunidad o ideya na makakatulong sa pag-asenso. Huwag mong pabayaan ang mga taong nagbibigay sa iyo ng bagong kaalaman, gamitin ito sa tamang paraan. Sa trabaho, posibleng magkaroon ng hindi pagkakaintindihan, huwag magpadala sa inis at iwasan ang gulo upang matapos mo ang trabaho at makauwi na may dalang kasiyahan. Sa pera, bawal muna ang pagpapautang, kahit kanino, mag-ingat ka dahil posibleng magdulot ito ng away sa hinaharap. Mas mainam kung sa mahal mo sa buhay mapupunta ang pera, dahil ito ang magbibigay ng tuloy-tuloy na daloy ng biyaya sa inyong tahanan. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 12, number 25, number 28, number 34, at number 41. Sagittarius, ang gabay ngayong araw ay mag-ingat sa pakikisama, lalo na sa mga bago o dating kaibigan na maaaring makaapekto sa iyong daloy ng swerte, maging mapanuri sa mga usapan at huwag basta-basta magtiwala. Sa usaping maliitang negosyo, mahusay ang iyong pakiramdam at katalinuhan sa mga pagkakakitaan. Huwag mong sayangin ang mga pagkakataon kung may dumarating na ideya o alok na may kinalaman sa kita. Ayon sa gabay, ito ay maaaring simula ng isang magandang pagbabago sa iyong kabuhayan. Sa pamilya, maganda ang daloy ng araw lalo na kung may mga plano silang gustong pagkakakitaan. Suportahan mo sila, dahil posibleng makabuo kayo ng negosyo na magdudulot ng sama-samang pag-unlad. Sa trabaho, maayos ang pahiwatig kung magiging maingat ka sa pagtanggap at pagganap ng mga gawaing ipinapagawa sa iyo. Posibleng mapansin ng boss ang iyong katalinuhan at kasipagan, na maaaring maghatid ng promosyon o dagdag benepisyo. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 9, number 14, number 22, number 33, at number 40. Capricorn, ngayong araw ay may senyales na dapat mong habaan ang pasensya, lalo na kung may pag-uusap kasama ang iyong mga kapatid at magulang. Hindi lahat ay tutugon o aayon sa iyong mga mungkahi, kaya ang pinakamainam mong magagawa ay ang manatiling relax. Kung may mga hindi tumutulong, huwag mong dibdibin. Ang pahiwatig ay matutong umiwas sa sama ng loob para mapanatili ang katahimikan sa pamilya.
Para sa pamilya, umiwas sa malalayong lakad ngayon, sabihan mo sila bago umalis o gumawa ng plano, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung tutuloy, dapat ay malinaw sa kanila na kailangan ng mahabang pasensya. Sa trabaho, iwasang maging sobrang kumpiyansa, ang pahiwatig ay mag-aral muna ng mabuti bago gawin ang naiisip, huwag agad sumugal sa ideya kung hindi sigurado. Sa pag-ibig, iwasan mong mamantas ng wala sa oras para walang tampuhan. Sa usaping pera, unahin mong bigyan ng halaga ang minamahal para dumaloy ang swerte sa inyong dalawa. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 14, number 19, number 26, number 35, at number 44. Aquarius, ngayong araw, mababa ang iyong enerhiya, ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga usapan, lalo na kung tungkol sa pera, dahil baka ikaw pa ang malugi o makuhanan. Kung may imbitasyon para sa okasyon sa loob ng tahanan, ayos lang tumuloy kung handa ka sa gastusin at kung makakapagdala ito ng masiglang enerhiya sa bahay. Sa trabaho, mag-ingat sa isang babaeng superior na may masungit na disposisyon, gawin mong masipag ang iyong kilos upang mapansin ang iyong dedikasyon. Ang pahiwatig ay kapag naging maganda ang pakikitungo mo, mas magiging bukas ang oportunidad sa hinaharap. Pagdating sa pera, huwag ka munang magpautang, ang pahiwatig ay baka hindi na ito maibalik. Sa pag-ibig, maganda ang daloy ng usapan, hangga't masaya ang komunikasyon ninyong dalawa, lalakas ang aura ng inyong samahan at kabuhayan. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 13, number 22, number 31, number 39, at number 46. Pisces, ang pahiwatig ngayon ay kung may pupuntahang meeting o usapan, mas mainam na maaga kang dumating, dapat ay alam mo rin ang sasabihin mo at panindigan ito upang makuha ang respeto ng kausap. Kung hindi ka handa, ang pahiwatig ay mas makabubuting manahimik muna para sa mas maganda mong pagganap sa susunod. Huwag ka ring maging sobrang mabait ngayong araw, sa mga taong kilala mong madalas humihingi, pero hindi nagbibigay ng halaga sa iyo. Ang gabay ay turuan mong pahalagahan ka muna, bago ka muling tumulong.
Sa pag-ibig, maganda ang daloy ng araw, ang pahiwatig ay mas lalalim ang pagmamahalan basta't patuloy ang pagpapasaya sa isa't isa. Sa pamilya, magiging masaya ang samahan basta't bukas ang loob sa simpleng kasiyahan. Sa trabaho, walang mabigat na problema, ngunit may tukso ng pag-ibig sa paligid, isang katrabahong palakausap na dapat mong iwasan ngayong araw. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 15, number 21, number 28, number 36, at number 43.